Magandang umaga mga ka-health. Ako po si Doc Jim at ngayong araw, pag-uusapan natin ang paborito ng lahat, almusal. Pero, teka lang, hindi lahat ng almusal ay mabuti, lalo na para sa ating mga lolo at lola o mga nasa senior age na. Alam ko po, iba ang saya kapag may hot pandesal sa umaga. May sinangag, may kape, minsan may longganisa pa. Pero hindi porket masarap ay okay na para sa katawan, lalo na kung may mga health concerns na gaya ng high blood, diabetes at arthritis. Kaya sa video na ito, bibigyan ko kayo ng pitong almusal na dapat iwasan ng seniors at ipapaliwanag ko kung bakit. Para mas malinaw, syempre, magbibigay din ako ng mas healthy alternatives para hindi kayo deprived. Ready na ba kayo? Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para laging kang updated sa mga post ko. Pwede din ba kayong mag-comment kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung hanggang saan nakakaabot ang video ko. Ngayon, pwede na nating simulan. Una, instant noodles. Alam ko, mabilis, mura, masarap, lalo na pag umuulan. Pero mga ka-health, sa totoo lang, ito ay sodium bomb. Ang dami nitong alat, minsan isang pack pa lang, sobra-sobra na sa daily limit ng asin. Bakit masama sa seniors? Una, ang sobrang alat ay nagpapataas ng blood pressure. Pangalawa, nakakadagdag ng load sa kidneys. At alam naman natin, habang tumatanda, mas nagiging sensitive na ang kidneys natin. Pangatlo, mababa ang nutrients. Puro carbs, konting protina lang, halos walang vitamins. Meron namang alternative, kung craving mo talaga, gawin mong homemade mami, gamitin mo ay boiled noodles, yung gawa sa wheat o egg noodles, sabaw ng chicken na ikaw ang nagluto. Tapos, dagdagan ng gulay at lean meat, mas kontrolado mo ang alat at mas may nutrients pa. Ikalawa, tapa. Longganisa, tocino, tapsilog at friends. Ay nako, ito classic Pinoy breakfast pero sa seniors, kailangan ng moderation o iwas na talaga. Bakit? Mataas sa saturated fat at cholesterol, pwedeng magdulot ng heart problems. Mataas din sa sodium, same issue sa high blood. Yung tocino, dagdag pa ang refined sugar na nagpapataas ng blood sugar levels, lalo na kung araw-araw mong kinakain, para ka nang nag-iipon ng risk para sa stroke o heart attack. Ang alternative, pwede ka pa rin mag-enjoy ng protein sa umaga, pero piliin mo yung lean meats gaya ng skinless chicken breast o isda gaya ng bangus o tilapia na in-steam o inihaw. Kung gusto mo talaga ng silog, subukan mo yung veggie silog fried rice na may gulay at itlog lang. Ikatlo, matamis na tinapay at pastries. Kasama na dito yung ensaymada, mamon, donut, at minsan pati pandesal kung sobra, daming palaman na matamis. Bakit delikado? Mataas sa refined sugar, pwedeng magdulot ng spike sa blood sugar. Low fiber, mabilis kang magutom ulit. Pwedeng mag-contribute sa weight gain which increases risk ng arthritis at heart problems. Ang alternative, kung bread lover ka, piliin mo yung whole wheat bread o multigrain. Palaman, pwede peanut butter, yung natural, walang sugar, o kaya mashed avocado. Mas busog ka pa, mas healthy fats pa. Ikaapat, kape na sobrang tamis o creamy. Coffee, alam ko, hindi mawawala ito sa umaga. Pero seniors, iwas tayo sa sobrang tamis at sobrang creamy na kape. Bakit? Yung instant tatlo sa isa coffee, sobrang taas ng sugar content. May mga trans fats, yung ibang creamers, masama sa puso. Caffeine din, kung sobra, pwedeng mag-trigger ng palpitations o insomnia. Ang alternative, gawin mong black coffee tapos lagyan mo ng konting gatas lang kung gusto mo ng creaminess. At syempre, skip the extra sugar kung kaya. Kung gusto mo ng medyo matamis, gumamit ng stevia or honey pero in moderation pa rin. Ikalima, fried rice na punong-puno ng mantika. Sarap nito, lalo na pag may ulam sa gilid, pero kung sobra, dami ng mantika. Bad news sa seniors, bakit? High in unhealthy fats na nakakapagpataas ng cholesterol. Extra calories na pwedeng magdulot ng weight gain. Fried rice plus ulam na maalat equals double trouble para sa blood pressure. Ang alternative, gamitin mo yung brown rice o red rice para mas mataas sa fiber. Mantika, konti lang. Pwede rin gawing veggie fried rice para dagdag nutrients. Ika-anim, processed meat, hotdog, ham, bacon. Isa pa to, mga processed meat gaya ng hotdog, ham at bacon. Alam ko paborito ng mga apo, pero para sa seniors, medyo iwas tayo dito. Bakit? May preservatives gaya ng nitrates na may link sa cancer risk. High sodium, high fat, parehong masama sa puso at kidney. Konti lang ang nutrients kumpara sa fresh meat. Ang alternative, kung gusto mo ng protein na mabilis lutuin, maglaga ng itlog, mag-steam ng isda, o gumawa ng homemade chicken patties na walang preservatives. Last, soft drinks o matamis na juice sa umaga. Last but not least, soft drinks at matatamis na juice bilang almusal. Bakit masama? Pure sugar, walang nutrients, mabilis magpataas ng blood sugar. Pwedeng mag-cause ng acid reflux at bloating. Ang alternative, tubig pa rin ang best. Kung gusto mo ng flavor, lagyan mo ng hiwa ng lemon, cucumber, o mint. Pwede rin coconut water, pero yung natural ha, hindi yung may halong asukal.
So ayan mga ka-health, yan po ang pitong almusal na dapat iwasan ng seniors. Hindi ko sinasabing bawal na bawal, pero tandaan, moderasyon ang susi. Kung minsan-minsan lang, okay lang. Pero kung araw-araw, doon nagkakaproblema. Ang importante, mas piliin natin yung mga pagkain na mas mababa sa alat, asukal, at mantika, at mas mataas sa nutrients, fiber, at protina. Tandaan, kapag healthy ang almusal mo, mas magaan ang buong araw mo. Kung nagustuhan mo tong video na to, share mo sa parents mo, sa lolo at lola mo, at sa mga kaibigan mong kailangan nito. Ako po si Doc Jim, nagsasabing health is wealth at nagsisimula yan sa tamang kain sa umaga. Kita-kits ulit mga ka-health sa next video.